Kasama rin sa'yo?
Yan na naman sila oh, mga wrecker oh.
Una-una sa akin eh. Andun na, sinilip ko nga rin kanina eh.
Yan yung motor namin kanina. Yan oh, nakapasok, nagkarga pa.
Oh, nakapasok, nakarga ba?
Ang ano, buti motor ko nasa loob.
Pasok naman sa akin eh.
Ah, grabe na. Ang dami nilang pera niyan mamaya. Kanino ba yun? 400cc pa yata yung isa.
Ay, ayun niya, yung tropa yung bagong ano niya.
Ay nako, wrecker. Daming pera ng ano, Paranaque. Nakuha yun sa akin kanina eh. Oo, nakuha. Ganyan din.
Kinubos mo, boss.
Hindi, wala akong pera. 4-5 daw. Depende pa daw sa pakiusap.
Paano yun? Ko-commute ka.
Oo, commute ako ngayon. Dami, ang kawawa ang motor kasi pagtingin ko doon, kulang na lang patungan. Gasgas yung dulo. Kaya baby. Wala na, pagpatanga-tanga tayo sa Paranaque. Iwawa yun, mahabol pa kaya yan? May ticket na.
Ayan, titikitan na siya. Saan dinadala yan, sir?
Doon sa may, doon oh.
Malayo.
May ano yun, Green Heights. Linak.
Magkano to, boss?
4-5. 4-5 daw yan, pinakamababa. Depende pa daw yan sa pakiusap doon City Hall. Kung meron kang kakilala. Yung magpapaano ka lang medical, tapos <laughs> na-wrecker yung motor mo. Lupit nila, no? Ang dami talaga rin ah. Pati yung kotse niya.
Ticket na yun, binigyan nyo.
Yung nagalit na yung ano.
Wala na yun.
Wala nang magagawa dyan kung kahit na magalit ka pa dyan. Kakarga na, lakihan patuloy nila yan.
Hindi pag-usapan na naman.
Dapat hinilaro yung kotse, oh. Hindi ko paratingin yan eh.
Oo. Oh, tinikitan na nga eh.
Walang sumil dyan.
Matik yan.
Hindi nahabol, no?
Oh, yun oh. Tinali pa oh. Grabe no. Konsyal to, di ba?
Ah, naku po.
Ulo talaga.
Tingnan mo yung ano, yung big bike na yan.
Lungos yan doon, pagdating doon.
Oh, pagdating dun, naku po. Dungis yan.
Kawawa sa mga ano yan. Ang ganda pala pag ano niya, masundan niya na yun, no? Yung atin, hindi ko alam kung pagbalik mo, mga side mirror.
Nanguhuli talaga itong mga to, nakabots na mga to eh.
Diyan, nasa kaso rin niya mamaya.
Wawa.
4-5. <laughs> Easy money.
Easy money nga eh. Kakarga lang.
Tatlo yan, oh. 4-5, 4-5, 4-5. 9,
Ay, ganun di kami violation na agad yun.
35.
Tapos, halimbawa, kung hindi ka pa taga rito. Kasi pag hindi taga rito, ano pa yan, walang pakiusap yata yan. Grabe, no? Tatlong beses sila nag-ikot.
Dami na karga, no?
Dami na nakarga.
Alam ko, araw-araw yan dito, paikot-ikot sila.
Kaya nga, eh, kawawa nga yung mga hindi alam dito ba. No, halimbawa lang yan, katulad sa amin, aakyat ka lang. Baba mo, wala na pala motor mo.
Dami, nanakaw na eh. Kinarga na pala eh.
Opo.
Ayun, natin kanina lalaki, yung dalawa na yun, no?
Hmm?
Nagbubuhat ng motor doon sa Green Lights.
Yan yun.
Oo, sila yung dalawa kanina eh. Yung nagbababa ng motor doon, pinapasok sa loob, yung mga bagong kuha.
Oo. Oo.
Doon din niya mamaya, kadikit lang din ang motor natin yun.
Oo. Brand new na brand new pa yung nasa gitna, oh, click. Wrecker of the Philippines. Perma, bayad. Wala na dyan. Mamaya, ikot ulit yan.
Mga kupal eh, no?
Oo nga, oh. Ayaw, kala mo talaga.
Hindi man, oo nga. Hindi naman, naku po. Wala man lang kahit maghintay kahit 5 minutes o ano man sabihin, nandito yung, oh, itabi nyo na to. Yung mga mag-ano muna, hindi diretso, direkta kaagad sila.
Wala, rektahan eh. Pakita lang kung ano mo.
Grabe na mga yan.
Nakaramdam ng
Walang pakialam sa mga ano. Tulad sa akin, wala akong pangtubos. Hintayin ko pa yung <laughs> sahod.
Bukas sahod na.
Oo nga, no.
Kaya masipag sila manghuli. Bukas sweldo na.
Kaya nga, oh, talagang mga to, oh, magaling mag-abang ah. Bukas wala sahod na.
Sahod.
Paldo, Paranaque.